Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa pang tatakbo sa barangay at sangguniang kabataan elections ang patay sa pamamaril sa Midsayap, Cotabato. Ayon sa ulat, nasa labas ng COMELEC office ang biktimang si Haron Dimalanis, 40 anyos, para maghain ng kanyang Certificate of Candidacy para tumakbong chairman ng Barangay Malingao ng pagbabarilin ng mga suspect bandang 11:45 Martes ng umaga, August 29. Sugatan naman ang isang kasama ni Dimalanis na kinilalang si Javier Samad Cambiong, 27 years old, at residente sa Barangay Malingao. Na-recover sa crime scene ang walong basyo ng bala ng caliber 45 pistol. Noong Lunes, August 28, unang araw ng paghahain ng COC, patay din sa pamamaril ang barangay chairman sa Libon, Albay. Pinabalik sa PNP headquarters sa Camp Crame ang lahat ng security detail ng government officials at pribadong individual. Ayon sa Police Security Protection Group o PSPG, 679 personnel ang inirecall mula sa 920 protective security personnel sa buong bansa. Sinabi ni PSPG Acting Director Police Colonel Rogelio Simon, ang pagbawi sa security detail ay bilang paghahanda sa barangay at sangguniang kabataan elections alinsunod sa Commission on Elections o COMELEC Resolution 10918. Upang maibalik ang kanilang security detail, ang sinumang government officials o private individuals ay kailangang kumuha ng Certificate of Authority for Security Detail mula sa COMELEC. Lumakas pa ang Hurricane Idalia habang patuloy na nagbabanta sa west coast ng Florida. Matapos manalasa sa kanlurang bahagi ng bansang Cuba, sinabi ng US National Hurricane Center na lumakas ang bagyo na nasa Category 2 storm, taglay ang lakas ng hangin na aabot ng 162 kilometers per hour at ramdam na ngayon sa Florida Keys. Kinokonsidera rin ng National Hurricane Center na extremely dangerous ang bagyo na inaasahang magla-landfall ngayong araw. Naglabas na ng flood alert ang tanggapan ng Florida Governor at iniutos na rin ang mass evacuation ng mga residente. Nakasamsam ang militar ng ilang mga armas, pampasabog at iba pang gamit ng New People's Army o NPA sa dalawang lugar sa Eastern Samar at Basey, Samar. Ayon sa 802nd Infantry Battalion ng Philippine Army, ang pinagtataguan ng armas ay nadiskubre ng mga tauhan ng 78th Infantry Battalion sa Barangay Lower San Andres, Borongan City. Natuklasan naman ng mga tauhan ng 63rd Infantry Battalion ang ilang mga baril, mga gamot at iba pang war materials na pag-aari ng mga rebelde sa Sitio Bagti, Barangay Mabini, Basey, Samar. Ilan sa mga gamit ay boluntaryong isinuko ng mga residente sa lugar. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.